Nais ko ay magpakilala sa iyo.
Hindi na matatanggal yan.
Ah?
Dikit yan eh.
Oo. May pandikit din pala sa tiles, ano? Ang tibay nga, ano? Dikit na dikit na nga, oh. Nais ko ay magpakilala. Ito, lalagay ito sa YouTube.
Eh, ito, payat. Dali natanggal.
Ah? Ah?
Payat.
Oo.
Ano ang payat? Kasi pag tinanggal mo yung basag yan, ito walang laman.
Oo. Pati ba yung ating mga tiles na ito, ano? Tinanggal, hindi man lang basag eh, no?
Oo, hindi nabasag.
Buo.
Ito, mga yan.
Buong buo.
Kasi yung pinagpatungan, di nilagay ng pang ano, yung pang, pang pampatigas.
Pang. Ah, yung ganyan.
Oo, yan to.
Ah, wala nga siguro ganyan, ano?
Hmm, kaya ano. Kasi nilalagyan ng ganyan para ano.
Oo. Padikit na dikit talaga siya, ano? Simento lang siguro, ano?
Ha?
Simento lang siguro.
Hmm, baka tipid.
Oo.
Kasi ginawa kong paganyan, pa rin tubig, bumuhos.
Oo.
Ano lubog ko ito sa ganyan.
Oo.
Kasi pagka pa ganyan, hindi po tubig.
Para, oo.
Pagka pa ganyan.
Doon. Hindi niya papasok sa butas, di ba?
Oo, sa baba.
Oo. Maganda yan kasi lalo pag nalagyan dito.
Ito na natin.
Ginawa ko lang ito eh. Oo na ito eh.
Ha?
<laughs> Ginawa ko lang yan eh.
Kailan yan? Ah.
Iyaw lang eh, no? Kaysa bibili ka, di ba?
Oo.
Mahal.
Sa akin nga, hindi ko pa ano eh. Sa akin, ginawa ko lang, mahal ng ano ko. Asawa ko.
Kahit nga, dapat nga pala kahit, ha?
Hindi naman permanente eh. Pagka ano, di tanggalin.
Oo.
Pag may budget.
Tignan natin eh. Oo. Pwede na, naiihaw na namin yan eh.
Inayos ko yung isang kwarto. Ang ano kasi.
Saan kwarto?
Doon.
Saan?
Hello, Jude Princess.
Ah, kabise.
Six, six.
Ha?
Okay na.
Hindi.
Dapat yung may ano, blessing, pag tapos niya, kinaluluto na masarap siya, para ano. Lagi, lagi nagluluto dito.
Bakit? Ba't gigitnaan mo yan dito?
Oo.
Gigitnaan mo? Doon na lang eh, sa gilid.
Sa maitim.
Oo, dilim na sila. Itim na yung sa gilid.
Okay.
Oo, yun.
Para gilid-gilid lahat yung itim.
Okay.
Para hindi ka na mag, ano.
Oo.
Para dire-diretso yung ano mo.
Oo, ito.
Mahirapan ka niyan.
Oh, para ano, isa, isa, dulo lang itim, ano.
Oh, baka ano, baka maselan ka eh.
Hindi.
Hindi, okay na ito.
Ah.
Okay lang yan. Buti na nagka-tiles eh, no?
Oo, buti nga nagkakalis na eh.
Wala mo niya sa balak eh. Hindi naman nasa plano na natin. Okay ka, okay ka.
Para ano?
Okay ka.
Saan?
Ayun.
Ay, akala ko ano na yan.
<laughs>
Wala naman balak ko itong pataysan.
Yan.
Mabuti nga lang may nakita akong tiles doon.
<laughs>
Itatapon.
Diba naman sabi mo ayaw mo patay?
Oh.
Oh, di ba?
Oo.
Hindi na nga sana talaga ito, wala na.
Hindi nga ito talaga dito. Wala nang tiles doon.
Ako, ganyan ang plano, hindi.
Wala na talagang plano yan.
Maganda yung walang plano pero naplano mo din, no? Huwag mo ano yun, di ba?
Hmm.
Kung saan dumating.
Meron eh. Naging meron siya eh.
Kumuha na lang siya dito sa kanya ng pang ano niya, pandikit sa tayo.
Meron?
Ayan ah.
Saan?
Ayan. Sa baba. Sa kanya yan eh.
Saan yun?
Kasi wala naman tayo binili.
Ano yan? Ano ka? Ay, ano?
Ano yan?
Kala ko ano.
Premier ko. Ay, pre, oo nga. Karton niya yun. Ayun sila. Birthday.
Baka ang dali na tanggal to, wala pa laman. Eh, kasi pag gumawa ka ng marmol na ganito, mababasag lahat.
Oo. Wala, nababasa, gano'n.
Oo, ito hindi nabasag. Oh.
Wala daw gano'n. Okay dito. Ayun, walang ganyan.
Pag gumawa dito, payat.
Okay yun, walang ganyan. Kasi nagamit namin.
Nagamit namin.
Oo.
Na?
Para sa amin talaga yan dito.
Kasi kung nilagyan ng ganyan, wala. Di tayo magamit, babasag yun.
<laughs> Nalibre nga kami ng gamit yan, no?
Ah.
Labor lang at saka ano? Hmm.
Kahit kahit isang libo na rin yan.
Yan mo siya. Wala kang kabalak-balak dyan ba?
Kaya po maganda rin para ganda ng bahay mo. Kunyari, may bisita ka.
Oh, presentable siya dito na. Malinis na rin dito pag ano. Ayos. Yung ano doon na sa ano, ipalit din natin. Para pag dito na dry, gagawin na lang.
Saan?
Yung doon, oh.
Oo nga, akutin nga lahat yun. Kahit mamaya.
Ito, ang ganda, oh.
Ah, ang ganda pa nga niya namin yan. Dito yan, oh, sa dulo.
Hmm.
Ay, hindi. Dito sa may ewan. Pasok ata sa may ewan.
Saan?
Bago pa yun eh.
Yan.
Ay, sa may ewan. Tatanggalin lang yung kawayan ng konti, oh. Tabasin na yung kawayan ng konti.
Anong kawayan konti? Kahit ano na lang ni Tito ng ano dyan, papatungan.
Papatungan niya, hindi, hindi, hindi niya pantay yan. Tatanggalin niya yung kawayan para pantay. Tatanggalin yung kawayan.
Huwag na.
Oh, hindi.
Matatanggalin pa yung kawayan.
Tatatuklapin na siya, ipapantay din yung kanina.
Bahala na siya.
Oh, bakit dito? Para siya gawin niya.
Diskarte niya yun.
Oh, hindi siya mahirapan.
Oo.
Oh, ah, thirty minutes.
Pag sinano mo kasi, may stress lang yung tao.
Oh. Nais mo ay... Tagal mo na pala dito, no? May mahigit twenty taon ka na dito?
Ha?
twenty-five? Ha? Ay, nung nag-abroad ka to, dito ka na rin talaga, no?
Nandito ko yung binan, pati yung binan ko.
Ha? Ay, nung, nung nag-abroad ka, dito ka na galing.
Hmm.
twenty, umabot ka na ng ano, nasa twenty-five years.
Doon kami sa nakatira, doon sa family house niya.
Yung sa may kay Jordan, ano?
Oo, dami naman doon. Mahirap pakisama sa biyanan.
Eh.
<laughs>
<laughs> Oo, oh, buti ito ah. Pugot. <laughs>
Pag wala kang pera, wala. Maingay.
Eh.
Pag maingay ka, oh, pogi ni Obet.
Ay, oh, pogi na, magbibiyat na ito, pogi.
Wow! Ganun naman talaga mambihan.
Lola yan. Lola ba yun, mahal?
Lola.
Lola mo yun?
Oo. Yun na talaga yung silyo.
Eh.
Ganun talaga kasi kami.
Ah, doon pala sila nakatira dati. Doon sa pinapagawang bahay ngayon.
Oo, ganun lang. Oo.
Sa may kay Jordan, ano? Doon pala.
Oh, di ba? Hindi ka na nahirapan dito.
Oo.
Dito ka na lang mag-ano, no?
Huwag ka, ano. Ayun o, isang itim na yan, oh. Isang ba? Kuhain ko. Ito. O, ito. Ito. Ata. Ano?
Para hindi siya mahirapan.
Kaya nga sabi ko, dapat ginagawa niya pala. Kaya pa, ano niya pa, ito. Sukat ko dito, darling. Oh, ha? Ito. Oh. Ba, kunti lang, oh.
Oo.
Hi, guys.
Anuhan lang pala ni Tito dito.
Di ba? Ayan.
Gaganon lang.
Oh, di ba? Medyo, medyo.
Papantay.
Lalagyan natin ng puti yan, matatakpan yan.
O, mamaya ito. Kakain natin, bibili kami.
Puti, sabi.
Cement, ano dun eh, ito. Basta alam ni Pescaro yun. Sasabihin mo lang, patay siya yung panlagay na ano, puti.
Eh, hawakan muna.
Pero to. Yan. Oh. Ang dikit pala ito ni Resi Jordan. Kaya niya sa trabaho. Ay pala kaibigan niya doon.
Yan.
Pero ano yan.
Okay, patawa mo.
O, di ba? Ano yun?
Ano yun?
Bitak? Hindi.